Heyo, heyo mga katigang. Mag-aalmusal na naman tayo ng cereal. At yung cereal na nilagay ko ay apat na klase yan. Raisin Bran yung brown, na may raisin, obvious naman. Kaya tinawag na Raisin Bran. Tapos, ito, uh, cornflake, yung isa, tapos yung sa, sa ilalim ay, ay yung buo-buo na yan. I, uh, kaya apat na, apat na klase yung ano, cereal ko. Pinaghalo-halo ko. <laughs> At saka nilagay kong milk ay reduced fat milk. Wala akong makita, wala, wala yung non-fat. Reduced fat lang at saka yung fifty fifty. Ewan ko yung ano fifty fifty. Tapos yung mga whole, whole milk na. Kaya, kaya reduce lang na ilagay ko. Ito naman ay yung lagi kong sinasabi na uh, hubad. <laughs> Kasi walang ano, walang nailagay lahat. Uh, basta brewed coffee, that's it. Konting mainit na tubig, yun ang lagi kong linalagay para hindi masyadong matapang gaya nila. <laughs> Hmm. Masarap. <laughs> Lasa yung pagka-fresh uh, coffee niya. Okay, okay. Bye-bye mga katigang. Tuloy ang kain. Bye-bye.